Ang balakubak o dandruff ay ang pagbabakbak ng mga patay na skin cells sa anit. Ang itsura nito ay parang maliliit at malangis-langis na kaliskis. Ito ay sanhi ng madalas na exposure sa matinding lamig o init ng panahon na maaaring magdulot ng pamumula at pangangati ng anit. Maaaring sanhi din ito ng pagkamatay ng skin cells kung saan ito'y nagtutuklap at napapalitan. Ngunit huwag mabahala dito dahil ito'y normal. Maaari ring magkabalakubak kapag dumami ang Malassezia sa ating anit, isang uri ng fungus na likas sa ating balat. Isa pang dahilan nito ay ang sobrang paggamit ng mga produkto para sa buhok. Tandaan na hindi nakakahawa ang balakubak at para makaiwas sa pagkakaroon nito, maligo araw-araw at siguraduhing banlawan ng mabuti ang buhok pagkatapos mag-shampoo upang maalis ang dumi sa ating buhok. Ugaliing magsuklay. Panatilihing malinis ang katawan at kapaligiran. Tandaan na ang kalinisan ang siyang susi sa tunay na kagandahan.